Na ba?
Smile.
Pud ma. Mama.
<laughs>
Ako ulit.
Smile. <laughs> Video yun, dai video. Hi guys, bagong gupit ako ang baby. Look. DIY, DIY ko yan da, guys. Ayan.
Nakaraan mo rin na maglaki si Lian lagi.
Huy, video yan, day.
Lalaki na si Lian.
<laughs>
Di na babae.
Oo.
Di na babae si Lian, guys. Lalaki na.
Di talikod, di talikod, di sa likod, di sa likod. Ipakita natin sa video. Oh, guys. <laughs> Pak. DIY guys, DIY. Napahak.
Mama, daw lang ako, guys. Kajut
Ah, dito.
Ay, ay.
Wow!
Mama. Mama, kajut ra.
Kumusta ang mga person dyan? Nagdi-DIY ang mga baby.
Hello.
Mama. DIY ang baby.
Kajut ra. Yeah.
Tingin dito, mama, be. Tingin, mama, be. Be, ang ganda, be. Ganda, li. <laughs> Guys, babae yan siya, guys. Ah, mahaba yung buhok niya ito hanggang dito yun, oh. Buhok niya. Tapos, hinaan mo, pinutulan ko kagabi. Ayan. Ayan ang itsura. <laughs> Kasi yung, ano niya, yung buhok niya, ano, sobrang messy. Kaya pinutulan ko. Di ba, Beng? Oo, tama na. Tama na. Oh. Ina na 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 na.
Whoa, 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 wait. Subscribe.
Ay, butaw. Ma, pauntog ka, pauntog ka. Cute pa rin sila kahit ano, no. Maiksi yung buhok niya. Pero tayong maiksi ang buhok, ang pangit-pangit. <laughs> Ay, hanggang dito na lang. Thank you so much.